Sa number three, D P W H Bacolod nag-request sa Baciwa Prime Water nga kakason na ang ilang nga tubo sa tunga sang ginakaayo nga taytay. Amo sining sitwasyon sang Baquias Bridge sa Mansilingan. Nahimo na nga four lanes ang taytay pero hindi magamit ang isa ka lane kay mga kay may nagapabilin nga tubo sang Baciwa Prime Water sa tunga mismo sang taytay. Gani ginpanawagan na sang Department of Public Works and Highways Bacolod ang Baciwa Prime Water nga kakson na ang ila water pipe sa taytay. Ginsulatan naman sang D P W H ang Baciwa Prime Water angot sa ila pipeline nga apektado naman sang ginpatigayon nga expansion sang Baquias Bridge. Apang wala naman sila nagsabat sa komunikasyon sang ahensya. Tubtob sa karon, wala sang koordinasyon ang Baciwa Prime Water sa D P W H. Sa post sa Facebook, ginsiling man ni Bacolod Congressman Greg Gasataya nga iya na nga gina-follow up sa Baciwa Prime Water ang pagkakas sang amo nga tubo. Ginsiling naman ni Monadia Hardin, General Manager sang Baciwa, nga sa madason nga bulan natalana nila nga kakson ang amo nga pipe.
D P W H wanted some guarantee from uh, Prime Water nga safe siya and everything.
Mhm.
So, medyo nagdugay-dugay. So, isa sa mga topic namon with Mayor Albee, and Mayor Albee promised to help us with D P W H.
Mhm. So likely mga san-o siya makakas?
Dasig lang guro ah. Kay once maghambal lang yan si D P W H that we are good to to kabit, oo, to attach the the pipe sa sa bridge.
To to attach be. Mhm. Mhm.
Mag-work na dahil kung may ara na kami nga contractor to do that.